Naisip mo na ba kung bakit parang na-unlock ng mga tao sa Bibliya yung cheat code para sa sobrang haba ng buhay? Ang sinasabi ko ay yung mga tulad ni Methuselah na buhay daw ng hanggang 969 years old. Hindi yan typo ha. Tapos nandyan pa si Jared na umabot sa 962. At si Noah, lumampas pa yan ng 950 years old bago magpaalam. Samantalang tayong mga modernong tao sa pinakasosyal pang mga bansa ay halos hindi man lang nakakaabot ng 79. So, ano kayang meron? Ang misteryong ito ay bumabagabag sa mga isipan sa loob ng libu-libong taon. Parang nahanap ng mga biblical characters na to yung secret level sa game of life. Tapos tayo, stuck pa rin sa pag-figure out ng mga controls. May mga ancient superfood smoothie recipe kaya sila na hindi natin alam? May time turner kaya sila, katulad sa Harry Potter na lihim na nabubuhay ng maraming buhay ng sabay-sabay? Pero bago tayo mag-dive sa mga teoryang to, mag-isip muna tayo. Ngayon, kahit na may mga cool gadgets tayo, may mga gamot na parang magic sa mga ninuno natin, at sobrang daming info sa ating mga fingertips na ikahihilo ng librarian, hindi pa rin tayo mapalapit sa pag-hit ng Big 900. Yung pinakamatandang tao na na-record sa modern age ay si Jeanne Calment mula sa France na umabot ng 122 years and 164 days. Astig yun. Pero konti lang yun kumpara sa sinasabi ng Biblia na dati raw inaabot ng mga tao. So, ano kaya to? Napakahina ba sa math yung mga nagsulat sa Bible? Nagkamali kaya sila sa pagdagdag ng extra zero nung sinusulat nila yung ages? O may something more pa kaya sa kwentong to? Pero bago tayo magpatuloy, make sure na i-hit mo like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Alright, tingnan natin yung mga pinakaastig na teorya. Una, meron tayong Adam and Eve were built different theory. May mga nag-iisip na yung OG humans, bagong gawa pa lang ay designed para mabuhay forever. Kaso nung kumagat sila noon sa bawal na prutas, biglang nag-expire yung forever young warranty nila. Parang nag-download sila ng virus sa perfect human software nila. Sunod, meron tayong no germs, no problems theory. Imagine mo yung mundo na walang mga salot na bakterya o virus na gustong sirain ang katawan mo. May mga nag-iisip na ganun daw noon. Walang sakit kaya pwedeng tuloy-tuloy ang mga tao for centuries. Pero wait, kung walang germs, papaano nga ba namamatay yung tao eventually? Naumay na lang ba sila sa buhay? Di ba mas madali yung trabaho ni Noah sa pag-save ng mga hayop kung walang nagkakasakit? Parang pag-aalaga lang ng bato, hindi mo na kailangang alagaan, pero hindi rin naman masyadong exciting.
At here's a fun one, yung populating the planet party theory. Paano kung kailangan ng mga taong mabuhay ng sobrang tagal para mapuno yung empty earth? Here's how it works. Ikaw, isa sa mga unang tao, tapos yung trabaho mo ay magkaanak ng sobrang dami para magsimula ng buong civilization. <laughs> Grabe, di ba? Pero kung meron kang 900 years para gawin yon, parang hindi na mahirap bigla. Kaso, di ba magiging super awkward yung family reunion sa may daan-daang henerasyon sa iisang lugar? Imagine mo yung hirap maglagay ng lahat ng kandila sa family birthday cake. Last but not the least, meron tayong Paleo Diet Extreme Edition Theory. May mga nag-iisip kasi na tungkol sa pagkain lang lahat ng ito. Baka yung mga sinaunang tao ay kumakain ng ultimate health food diet. Walang processed snacks, walang matamis na soda, puro natural na pagkain lang. Pero kung totoo yun, bakit hindi natin magawa ngayon? May kulang ba tayong secret ingredient? Ancient kali kaya o baka may access sila sa isang superfood na wala na ngayon? Parang avocado toast noong unang panahon. So, ano sa tingin mo? Ikaw ba ay Team Super Long Life o Team These Numbers Are Bananas? O baka may sarili kang theory na iniisip? Ang astig kasi ng mga ganitong mystery. Lagi tayo nag-iisip at nag-i-explore. Parang puzzle na nag-challenge sa atin for thousands of years na. Tapos hanggang ngayon may mga bagong pieces pa rin tayong nakikita para ikabit doon. Tara't pag-usapan muna natin yung telomeres. Hindi yan yung bagong tipo ng phone ha. Parang mga protective caps yan sa dulo ng ating DNA strands. Isipin mo yung DNA mo ay parang sintas. Tapos yung telomeres parang yung plastic sa dulo na pumipigil sa pagkasira nito. Tuwing nagda-divide yung cells mo, unti-unting umiikli yung mga telomeres na ito. Pag sobrang ikli na nila, hindi na pwedeng mag-divide yung cells at obviously, yung parte na yan ang dahilan kung bakit tayo tumatanda. So, itong isang wild idea. Papaano kung yung mga unang tao ay kung anong super telomeres? Baka yung DNA nila may extra protection, parang may force field sa mga dulo ng sintas. Pwede kaya mag-explain yun ng mahabang buhay nila? Pero again, kung totoo yun, bakit wala tayong nakikitang proof nito sa DNA natin ngayon? Nawala kaya sa parang manual kung papaano gumawa ng super telomeres habang tumatagal? Ngayon, pag-usapan naman natin yung tinatawag na oxidative stress. Parang kalawang to pero sa katawan mo. Habang tumatagal sa paghinga natin, pagkain at araw-araw na buhay natin, yung cells natin kumukuha ng damage mula sa mga tinatawag nating free radicals. Parang yung katawan natin ay kotse, tapos yung free radicals yung mga nakakabuwisit na bato na sumisira sa pintura. So, papaano kaya kung yung mundo bago bumaha ay merong mas kukunting oxidative stress? Baka mas malinis yung hangin, yung pagkain puno ng mas maraming antioxidants, o kaya yung katawan nila mas astig mag-handle ng mga free radicals. Parang may super-powered car wash sila para sa mga cells nila. Kaya fresh na fresh ang lahat for centuries. But wait, there's more. May mga scientists na nag-iisip na yung pagtanda ay partly controlled ng mga genes natin. Parang meron tayong internal clock na tumatakbo sa loob ng cells natin. Paano kaya kung yung mga unang tao ay may ibang settings sa clock nila? Baka yung biological clocks nila ay sobrang bagal kumilos kumpara sa atin ngayon. At ito pang isa magpapakamot sa utak mo. Papaano kaya kung iba ang takbo ng oras noon? I know, I know, parang sci-fi movie lang, di ba? Pero may mga nagsasuggest kasi na baka iba yung bilang nila ng taon noon. Kunwari, yung taon sa kanila ay yung tinatawag nating buwan ngayon. Suddenly, yung 900 years, hindi na mukhang malabo, di ba? Parang 75 years na lang sa atin yon. Kaso may problema pa rin. Kasi kung totoo yun, may mga tao sa Biblia na nagkaanak habang bata pa sila. <laughs> Grabe, di ba? So, ano sa tingin mo? Itong biblical lifespans ba ay scientific mystery na naghihintay makrack? O baka yung sagot ay nakatago sa ibang lugar? At ito ang isang tanong na talagang magpapasomersault sa brain cells mo. Kung bigla nating madiscover yung sikreto para mabuhay ng 900 years, gusto mo ba? Imagine mo yung 500th birthday mo, yung dami ng kandila sa cake. Sa maraming ancient societies, ang mga numbers ay hindi lang pangbilang, parang mga secret code sila na puno ng meaning. Parang emoji ngayon. Kapag nagpadala ka sa friend mo ng heart emoji, hindi ka lang nagpapadala ng picture ng puso, di ba? Nagpapadala ka ng buong mensahe ng love o friendship. Ngayon, i-apply natin tong ideya na ito sa mga napakalaking edad sa Biblia. May mga scholars na nag-iisip na kapag sinabi ng Bible na may taong nabuhay ng 900 years, hindi yun tungkol sa actual age nila, pero tungkol sa kung gaano sila ka-wise o ka-important. Parang sinasabi, ang taong to ay sobrang awesome, parang nabuhay siya ng 900 years. Paraan to ng pagpapakita ng respect at pag-highlight ng significance nila sa history. Pero bakit gumagamit ng mga scientific numbers? Bakit hindi na lang sabihin na nabuhay sila ng sobrang tagal o super tanda na? Sa ancient Hebrew culture kasi, may special meanings ang iba't ibang numbers. For example, yung number 7, considered perfect o complete. So, kapag nakita ka ng mga edad ng 962 o 969, baka paraan ito ng pagsasabi na ang mga taong ito ay nabuhay ng full, complete lives na blessed by God. At ito pa ang isang cool theory. May mga researchers na nag-iisip na baka mga ages na ito ay based sa lunar cycles instead na solar years. Ibig sabihin, baka months ang binibilang nila instead na years. Kaya kung totoo yun, yung 969 years ni Methuselah ay magiging around 80 years sa atin ngayon. <laughs> Impressive age pa rin yun, lalo na para sa ancient times. But wait, there's more. May mga nakapansin na itong super long lifespan ay nagsisimulang bumaba matapos nung baha sa kwento ni Noah. Parang tinangay ng baha yung longevity magic.
Pwede kayang clue ito? Baka paraan ito ng pagpapakita kung papaano nagbago ang mundo matapos ang major event na ito. Parang sinasabi ng kwento na iba talaga noon bago ang baha, mas close sa mga tao sa Diyos at mas matagal silang nabubuhay. Ngayon, i-zoom out natin at tingnan ang bigger picture. Hindi lang sa Bible may kwento ng super long lives. Maraming ancient cultures ang may mga kwento ng mga taong nabubuhay ng hundreds or thousands of years. Sa ancient Sumeria na lang, for example, ang King Lists, may mga hari raw na naghari ng 10-10,000 taon. So, ano nga ba nangyari dito? Nakakuha ba ang lahat ng kulturang ito ng ilang lost secret ng longevity? O common way ba ito ng ancient people para magkwento ng past nila? Baka itong mga mahabang edad ay way ng pag-stretch ng history para mas mukhang malaki at impressive ang nakaraan. Parang kapag nagkwento ka ng tungkol sa isdang nahuli mo, tapos lumalaki siya sa kada kwento mo. Ito ang isang mind-bending question para sa'yo. Kung symbolic tong age na to, ano nga bang sinisimbolize nila? Pwede kayang way ito ng pag-measure ng ibang bagay bukod sa time? Baka measure to ng wisdom o closeness kay God o importance sa history. O baka naman combination ng lahat ng to. Ikaw, ano sa tingin mo? Itong biblical lifespans ba ay literal record ng kung gaano katagal nabuhay ang mga tao dati? O rich symbolic language ba to na patuloy pa nating pinag-aaralan i-decode? At kung symbolic nga sila, nababawasan ba ang meaning o importance nila sa kwento? Lagay mo naman sa comment section ang sagot mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.